Nandana ba kayo? Nandana! Alam mo kung saan tayo pupunta? Nandana! Ah! Kaya naka-skate tapos Village. Let's go! Let's go! Yung makakapunta ng Gasparitas Village, doon na tayo magkikita-kita. Pwede ba ang babahay muna natin ng ating emosyon at, at ating galit? Maaari ba ang tayong lahat ay sabay-sabay na manalangin? Kasi wala pong bagay na gagawin natin ang magtatagumpay kung hindi tayo sa sasamahan ng buong may kapal. Pwede ba? Pwede? Lahat tayo ay yung nasa. Manalangin tayo sa ating buong may kapal. Aming Ama, nandito kami Nandito kami ngayon sa EDSA o Diyos, sa pangunahing daanan dito sa Metro Manila, upang ipahayag ang aming mga damdamin. Kami ay nagpupuri sa inyo, kami ay nagsusunami sa inyo, kamahay niyo po kami. Ikaw lang po ang pwedeng sumama sa amin bilang mga taong bayan na nagbihikahos Aming Ama, itinataas namin ang iyong pangalan. Ang Diyos ang malhawak sa bansang Pilipinas. Ikaw, Ama, ang malhawak sa Palakanyang. Ikaw, Ama, ang malhawak sa Senado. Ikaw ang malhawak sa Kongreso. Ikaw ang malhawak mga militar. Lahat kaming mga nandito o Diyos ay binigyan mo ng buhay. Hindi para kami ay mag-aaway o maglaban-laban. Binigyan mo kami ng buhay at ang luwalhatiin ang iyong pangalan. Binigyan mo kami ng buhay para kami ay magmahalan. Pero nakikita mo, o Diyos, ang hinagpis ng bansang Pilipinas. Nakikita mo ang hinagpis ng bayat isa na nandirito. Sa gabi ito, ay Diyos, inaalay namin ang aming mga sarili. Tingnan mo ang aming mga puso. Pagkos, bigyan mo ng pagmamahal ang aming mga puso. Lalo-lalo na ang mga kapulisan kapusis na nandirito kasama namin. Ipadama mo sa kanila, O Diyos, ang kasakitan ng puso ng mamamayang Pilipino. Ipaintindi niya sa mga katulisan, O Diyos, na hindi kami primunta dito para manggura sa bansa. Pagkos pumunta kami dito para maiayos ang ransang Pilipinas. Holy Spirit, we ask you to lie display through your presence We rebuke the spirit of violence. We rebuke the spirit of rebellion. We rebuke the spirit of those who are for anybody who is here to be imprisoned in, in the name of Jesus. Wala pong nabidilanggo na kahit isa sa mga number nito ngayon. Balangin namin na Diyos na mo kami sa araw ng ito Let the victory belong to you, O God. Let the victory belong to you, Father. Hindi sa amin, hindi sa kahit sinong grupo, hindi sa kahit sinong tao, kundi ang pangalan mo ang malulungan lahat sa araw na ito. Nandito kami, O Diyos, umiiyak sa iyo dahil kailangan namin ng kanano ng iyong habag para sa bantang Pilipinas. Father, you see the suffering of the Filipino people. Father, you see, Father oh God, kung paano kami minakawa ng aming mga leader o oh Diyos. Ikaw ang nakakakita sa lahat ng puso ng aming mga leader. Pinabawi namin o oh Diyos ang otoridad ang otoridad na galing sa iyo ibigay na sa taong bayan hindi sa ilang tao lamang Father we are asking for your grace and your mercy in public place with your Holy Spirit let the angels surround this place in the name of Jesus tawagin mo ang lahat ng mga mga ng Pilipina na naghihinagpit ngayon. Gusuingin na sila, ito'y na sila dito sa amin upang magaling namin ang operidad galing sa mga at galing sa mga abusado. Father, let glory be known over the Philippines. Ayaw namin na Diyos na kahit isang patak ng dugo ay merong dumanak. Kung kaya't ikaw ang aming pinaparag sa gabing ito, Seeing everybody who is here alive with protection, even the policemen and the military who are around here. Let them be true protectors of the people Huwag na silang hayaan na adiktahan ni satanang na meron silang saktan o meron silang ikulong. Dahil lahat kanina nandito ang nais lamang bayuin ang otoridad na dapat para sa taong bayan. Father, we ask for your favor and for your grace. We ask that you forgive us as Filipino people sa aming pagkukulang sa iyo. Hayaan niyo po na ang bawat isa na nandito ay magtitiwala sa iyong kapangyarihan upang mabago ang aming bansa. Hayaan niyo po, Diyos, na ang bawat isa sa aming ay magbabago ang aming pananaw sa Pilipinas at mamahalin ang bansang Pilipinas. Ngunit, we will hate sin. We will hate corruption. We will hate greed. Dahil ito ang nagpapasuka sa iyo. Father, we are asking for your grace. May now. Let your angels surround this place. We are calling, Father God, for your angels and your Holy Spirit to surround this place. Father, in the name of Jesus, I speak upon our policemen and our military men. Let them be with the people, O Lord God. Let them hear the cry of the heart of the Filipino people. And let them see that we want peace and we want progress. maraming salamat dahil pinagbubuklod mo kaming mga Pilipina. Hindi kami pula, hindi kami berde, hindi kami dilaw hindi kami puti, hindi kami itim, hindi kami pink. Kami po ay kayo mangge. Binigyan mo kami ng otoridad dito sa Pilipinas upang ito ay aming iaalay sa iyo. So, Father, thank you so much. Let peace surround this place, O Lord God. Let peace surround this place, and let victory be ours. Let victory belong to Jesus, and let victory belong to the people of the Philippines. We are yours. We are yours, O Lord, and the Philippines belongs to you. We glorify your name, and we declare thy will be done over the Philippines. Lahat ng nag-abuso sa bansang Pilipinas. Nilipulin mo o Diyos. Hindi kami ang nilipul sa kanila kundi ikaw mismo o Diyos ang magti sa kanila. Discipline them, O oh God, and cause it that they are going to bow down and be humbled in the name of Jesus. Maraming lang maraming salamat, Lloyd, sa victory na ibinigay mo sa anong sa araw na ito. Kami ay umaasa, o Diyos na lahat sa sandali ng Pilipinas ay magkakaisa o Diyos na ang tanging direksyon na titingnan namin ay ang direksyon na ibinibigay na sa amin. But the Philippines be the head and not the tail. And right now, we cancel ang lahat ng utang ng Pilipinas sa so Diyos. Bibigyan mo kami ng leader na tutulungan kami upang mabayaran ang lahat ng aming mga utang bilang bansa at ang aming bansa ay magiging prosperous. Thank you so much, Lord, because you are good. And we will stay here. Because you are our protector. You are our defender, oh God. Thank you so much. And we just rejoice, Lord. You will give us favor. Father the heaven, O oh Lord God. We gave you our adoration, O oh Lord, and we just thank you because you answer our prayers. Thank you in Jesus' name. 嗯嘞。